Ngayon, pag-aaralan naman natin ang pinagkaiba ng adjective at adverb. Ito ay napakadali lamang natin pag-aaralan sapagkat ang adjective ay naglalarawan sa pinag-uusapan natin sa pangungusap. While ang adverb naman ay nandun na mismo sa salita niya yung salitang verb. Naglalarawan siya sa verb o naglalarawan siya sa kilos. Halimbawa natin. Sa adjective, ang halimbawa dyan ay si Millie ay matalino. Yung salitang Millie, yan ay yung pinag-uusapan natin sa pangungusap. At alam natin na ang adjective ay ang panlarawan sa pinag-uusapan natin sa pangungusap na si Millie. Ngayon, sa pangungusap natin na ito, ano yung salitang naglalarawan kay Millie? Ang naglalarawan sa kanya ay yung salitang matalino. Kaya yung salitang matalino, yan ay yung ating adjective. Ngayon, adverb naman tayo. Halimbawa sa adverb, si Millie ay naglalakad ng mabilis. Yung salitang mabilis, hindi siya naglalarawan kay Millie. Naglalarawan siya sa kung paano siya maglakad o sa kung paano siya kumilos o gumalaw. Kaya yung mabilis, adverb ba yan or adjective? Alam na kagad natin na ito ay adverb kasi ito ay naglalarawan sa verb o sa kilos ni Millie. Muli ay nagpapasalamat ako sa inyo sa muling panonood ng ating video tutorial.